Yan. Imbag na malem sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Sarap ng ulam natin. Itong ulam natin ngayong tanghali, oh. Ano to? Apritadang manok, pinakbet. Pinakbet. Saka ano, yung talong. Yan ang ulam natin ngayong tanghali. Talong, pinakbet, apritada. Mangan tayon, kakabsat. Naimas. Naimas ti sida. Mangan tayon, mangan tayon. Mangan tayon. Yan. Naimas, oh. Yan. Apritada, pinakbet, talong. Itong ulam natin, naimas. Ito si mama ko, natangsit. <laughs> Natangsit. <laughs> Eh, si Manang saka si mama ko yan. Huhugas na sila ng kamay nila, kakain na. <laughs> Ano, Ma?
Si Emma raw natangsit.
Parehas kayo. <laughs> Yan. Kain na, kain na. Out na natin to. Mangan tayon. Yan, apritada, pinakbet, saka talong. Kain-kain na tayo. Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Andito si Mama. Yan. Kain na kami. Bye-bye na. Yan.
Para ka na sa paano.